Mga ka-farmers, magandang magandang araw sa inyo at welcome dito sa ating YouTube channel. Uh, for today's video mga ka-farmers, may papakita ako sa inyo na ginawa natin dito sa ating farm. Uh, dahil sa sobrang mahal na ng mga komersyal na feeds para sa ating mga alagang hayop na manok at uh, itik, gumawa tayo ng paraan para makamura tayo o makatipid tayo sa ating Uh, pagbili ng mga komersyal na feeds. So kailangan natin gumawa ng alternative na patuka para sa ating mga alaga. At yan ang ipapakita ko sa inyo mga ka-farmers. Papakita ko sa inyo ang aking ginawa na azolla pond. Ito na mga ka-farmers ang ginawa natin na azolla pond. Bali gawa siya sa lona na trapal. Binili natin ito mga ka-farmers sa Shopee. At uh, kung hindi ako nagkakamali, ang bili ko nito ay nasa seven hundred plus pesos. Ang sukat nito mga ka-farmers, uh, four ba feet by ano by nine and then one feet ang taas. Kumbaga uh, four feet ang, ang lapad niya, and then ang haba niya ay nine feet at ang kanyang taas naman ay one foot. Yan. So yan, kung makita po ninyo, ang tubig ay maitim kasi uh, nilagyan ko ito ng chicken manure. Uh, ang chicken manure ay maganda yan na pagkain sa ating azolla para mabilis silang dumami. So itong ano natin mga ka-farmers, maliit lang to. Uh, kailangan nating bumili pa ulit ng ating trapal para dagdagan natin itong pond natin. So yan, kahapon in-install ko na dito ang ating uh, azolla pond. Nilagyan ko lang ng kawayan yung bawat gilid, yung mga uh, ano niya, gilid niya tulad nito. Lagyan natin ng kawayan para uh, steady na siya dito. Nilagay lang siya natin dito sa open na area mga farmers para full sunlight ang makikita ng ating azolla. So sa yan, uh, pinapatubigan na natin. Kailangan lang nating punuin ito ng tubig, you know. Itong tubig na uh, nilalagay natin dito ay galing ito sa ano, doon sa tangke, doon sa bahay. Uh, nilagyan lang natin ng linya papunta dito. At ito din ang source ng tubig ng ating uh, alagang itik. Kasi ang ating itik ay nandito lang sa likuran natin. Yan. At ito na mga ka-farmers ang azolla na binili natin sa ating kaibigan. Shout out nga pala kay Chocolate Lancita. Sa kanya natin binili itong azolla. Tatlong kilo ito pero uh, isang balde na siya. You know. Murang-mura lang ito mga ka-farmers, uh, forty pesos per kilo ang bili natin dito. At ito ang ating uh, lalagay dito sa ating azolla pond para paramihin natin. Yan. So yan, lagay lang natin dito.
Uh, actually mga ka-farmers, uh, first time kong mag-alaga uh, ng azolla at uh, itong ginagawa natin ay trial and error pa. Pero sabi nila, ang azolla hindi lang hindi naman ito uh, mahirap uh, alagaan at hindi din mahirap uh, ramihin. So kahit sa fish pond ay nabubuhay itong azolla mga ka-farmers. Ang ano lang, ang importante lang ay meron silang nutrients na makakain sa tubig. Kaya naglagay tayo ng uh, chicken manure. Mas maganda sana mga ka-farmers kung at, ang ating ilalagay ay uh, cow manure o carabao manure. Pero walang available dito sa ating area kaya chicken manure lang ang nilagay natin. O di kaya kung wala kayong mga chicken manure o iba pang mga organic na uh, pataba, pwede tayong gumamit ng urea, halo lang natin sa tubig. So yan. So sa ngayon mga ka-farmers, maglalagay na tayo dito sa ating pond ng azolla. Yan lang. So yan lang oh. Yan. Itong azolla mga ka-farmers, three to four days, uh, marami na ito dito. Siguro kapag uh, inubos natin lagay itong ano, itong tatlong kilo na ito, uh, hindi hindi siguro siya kasya dito sa ating uh, pond na ginawa. So kailangan natin, ang gagawin natin, ang sobra dito ay papakain na natin mamaya sa alaga nating manok. Halo natin sa feeds. Yan. So yan na mga ka-farmers, okay na yan. Uh, kasi kung pupunuin natin yan ay wala nang space yung tutubo dito. Uh, yung excess dito sa binili natin yan, uh, papakain lang natin yan sa manok natin mga ka-farmers. At ito na yung mga ka-farmers, ang ating alagang mga itik. Yan, nalagay natin sila dito sa loob. Hindi ko masyado nabilang itong mga itik natin, pero more or less nasa eighty head sila lahat mga ka-farmers, included na yung mga uh, lalaki. Yan. So sa ngayon, nangingitlog na ito sila. Yan o.
Yan, napakaganda nila, masisigla at napakailap nila mga ka-farmers. So ang pinapakain natin dito ay duck layer at ang uh, brand na binibili natin ay Pilmico. Shout out Pilmico Feeds. Baka naman po maka baka pwede kayong mag-sponsor sa atin. So yan. So itong itik natin mga ka-farmers, ang edad nito ay nasa uh, eight months na. So yung unang batch dito ay nasa eight months and then yung uh, ikalawang batch ay nasa six months. Bali nilagay ko lang sa dito lahat. Inisa ko na lang ang kanilang bahay para uh, hindi na tayo mahirapan sa pagpapakain. Anyway, nangingitlog na to sila. Uh, umaabot na ang itlog nila ng nasa sixty percent na mga farmers. Yan. So ito ang kagandahan kapag dito tayo nakatira sa probinsya, pwede tayong mag-alaga ng sari-saring hayop. Meron na tayong mga itik dito, meron din tayong manok. Uh, kulang na lang dito sa farm natin yung mga isda. Coming soon na po yon. Magpapagawa tayo ng fish pond. And then subukan din nating mag-alaga ng mga gansa at saka pabo. And then yung rabbit mga ka-farmers para integrated na ng ating farm. So yan. So yan lang mga ka-farmers, update dito sa mga uh, alagang hayop natin and then sa ating pinagawang azolla pond. Sa muli, happy farming sa ating lahat.